Responsibilidad ba ng isang anak ang tulungan ng tanyang mga magulang kapag ka sila ay tumandan? Marami ngayon na nagsasabi sa social media that it is actually part of our toxic Filipino culture. Well, I strongly disagree. Why? It is always subjective. Para sa akin, napaka-importante pa rin ng pamilya sa buhay nating mga Pilipino. Yan ang minahal sa atin ng mga banyaga. Kasi malapit tayo sa ating mga pamilya. Lagi natin tatanda, daang mga magulam natin ang naging pundasyon ng buhay natin. Na pinalaki ka niyan, pinag-aral ka niyan, binigyan ka niyan ng mabendang buhay. Na darating sa punto na mawawalad sila ng lakas. Na kailangan mo silang balikan na kailangan ikaw naman ang mag-urug at mag sa kanila. Iyan ang minahal sa atin ng ibang bansa kaya napakadami karoon ng trabaho sa ibang bansa dahil mapagmahal tayo sa pamilya. For me, it's not toxicity. For me, it's just love. Magmamahal yan ng isang anak sa kanyang mga mabulang.